Good afternoon mga kamamshi, mga ka-surprise surprise. It's July, Monday po ngayon. Hindi ko po alam ang exact date. Siguro around mga 28 or 29, ganon. So Monday po ngayon naghapon and mag-iihaw po ulit tayo. And may surprise mga ka-surprise surprise. Naka-live po tayo, <laughs> ayan. Ayan, naka-live po tayo. So ayan. So hindi ko alam kung first time kong nag-live or first time nga ba? <laughs> So hindi ko alam. In short is hindi ko alam kung anong mga nangyayari sa live. Pero naka-live po tayo. And then may 15 minutes po tayong vlogging ng pag-iihaw. So ayan, mag-start na po tayo mag-ihaw. Guys, kung naaalala nyo, nung last time tayo nag-ihaw, ang sabi kong bago is gumamit tayo ng bao. Ganito yun, no? So ang nangyari is nag-apoy siya ng nag-apoy and hindi na siya nagamit na pampalasa dun sa meat. Ang talagang dapat, ang purpose niya is pampalasa, pero ang nangyari is naging pampaapoy na lang siya dun sa uling. So we will put that again to the test kung talagang maapoy nga siya. And then ito na yung gagamitin natin na pampabaga. So hindi na tayo gagamit nung, what do you call that, ng papel or ng gas. So itong coconut yung gagamitin natin. So tingnan nga na nga natin. Ayan. So siguro hindi ba kasi may oil ang coconut? So ayun, siguro yun yung nag-aano sa kanya. Doon nga pala sa inihaw kong vlog last time is lumasa yung coconut. Paano natin nasabi yung lumasa yung coconut? Kasi nga, kabisado ko na po yung lasa ng liempo pag nag-iihaw ako. So, since nag-iba yung lasa niya, I assume sa coconut po yun. Ito, dito sa live natin, parang kanina nagkaroon na ng 2 viewers. And then ngayon parang wala na naman siyang viewer. So hindi ko alam kung pwede rin silang mag-message dyan. So as of the moment, walang nagme-message or as wala akong nakikitang nagpop up na message. So ayun, hindi ho nagliliyab itong coconut husk. So ang gagawin natin is ayan, itatry natin yung papel. Ayan, lalagay natin dito sa coconut husk. And ayun, ang gagawin pa rin natin pang ihaw is uling. Ayan. Ito po, ganito po yung mga uling sa amin.
Yung live video, hindi ko alam kung gaano katagal yung itinatagal niyan. Pero ayun, may 40% ako sa battery. So siguro hanggang matapos yung pag-iihaw ko, okay lang na naka-live tayo. <laughs> Good luck naman, di ba? Ayun nga guys, buti plano ko sana mga 6 in the afternoon pa ako mag-iihaw, ganon. Buti na lang, ano ba ngayon? It's exactly 5:38. Pero ayan o, medyo parang dumidilim na. Kaya buti na lang inumpisahan na natin. So dito sa ano guys, sa mga live friends ko, dito sa vlog is 15 minutes lang. Ayun, and then 15 minutes lang. So siguro makakatch nyo itong paggawa natin ng pagpapaningas. And then yung part 2 is doon na sa nag-iihaw ako. Parang ang hirap magliyab nitong bao. Ito yung coconut husk or bao. Ayan. Last time talaga nagliyab siya ng ano, yung para bang liyab kung liyab. <laughs> Ano bang iihawin natin for tonight? So, ang iihawin natin is liempo again. <laughs> Hindi ako nag-request noon. Inutusan lang po ako ni Mami na tomorrow mag-iihaw ka, dinner time. So, ayun. Since nasa kalagayan naman po tayo, kaya mag-iihaw po tayo. <laughs> Guys, napapanood nyo ba yung mga videos ko recently? Just itong mga second half ng August or ng July. Yun nga po yung kumakanta ko sa time zone. <laughs> So I know guys na <laughs> una is gusto ko magpasalamat mga ka-surprise surprise, mga ka-mamshi. Maraming salamat at Pinanood niyo po ang aking pagkanta. Again, nasabi ko naman dun sa video, disclaimer, hindi po talaga ako singer. Pero dun sa mga nakapagtiis, nakapagtiyagang panoodin yung aking singing talent, kung talent nga po matatawag yon, thank you. Ayan. So mga surprise, surprise, tinitingnan po natin itong live video. Ayan, wala pong nagpa-pop up na message. So I guess it's either wala lang talaga akong viewers or I don't know. Pero ayun, yung feeling ng naka-live ka and ayun, medyo parang hindi pa ako sanay. <laughs> Kaya medyo parang siguro, napapansin niyo naman, medyo parang siguro kakaiba yung mga hindi tayo ganun kadaldal, ganon. Kasi nga, di ba, pag naka-live tayo is parang di tayo nagmamadali or whatever. <laughs> O basta parang ano ako, hindi pa ako sanay. So, ayun. Sana bago magdilim, nakaano na to, nag-iihaw na tayo nung liempo kasi hindi niyo na makikita pag madilim na. Pero siguro makakahabol naman. Naka 8 minutes na po tayo dito sa vlog, mga ka-momshi, mga ka-surprise, surprise. And ayun, hanggang 15 minutes lang po itong vlog. And then, puputulin ko na. Pero itong live, itry lang natin kung hanggang saan yung kaya natin, kung hanggang saan tayo komportable, kung hanggang saan tayo hindi nako-conscious or nahihiya, di ba? <laughs> Parang gano'n. Pero siguro, guys, di ba nag-Sharon Cuneta ako noon sa time zone? Yung balutin mo. <laughs> Eh, since napag-usapan din naman natin yung Sharon Cuneta, guys, may papakilala pa ako sa inyo. Alam niyo ba, bukod kay Sharon Cuneta, meron pang isang regular ang mga, di ba pag may mga handaan, di ba may mga nagbabalot doon ng pagkain after. Or minsan nga baka hindi after eh, baka before pa may nagbabalot na. So ang tawag po nga nila doon is yung Sharon Cuneta. Pero guys, recently, may bago akong nakilala. Hindi lang pala si Sharon ang nandoon. Meron din palang Didit, si Didit. You know guys, si Didit Reyes. Doon sa mga, ako hindi ko na inabutan yung Didit Reyes na yon. She's a singer.
And then ayun nga, companion niya si Sharon Cuneta pag nasa handaan sila. So kung si Sharon Cuneta, ang kinakanta niya is, "Balutin mo ako." <laughs> Si Didit naman guys, ang kinakanta niya is, oh, ito na guys. <clears throat> Magpo-promise sana ako hindi nakakanta eh, kaso nga lang, since naalala ko, then let's give it <laughs> a try na, di ba? So ayun nga, ito yung kanta ni Didit. Bakit ako mahihiya <laughs> kung sa iyo'y liligaya? <laughs> Guys, ito hindi tayo pwedeng bumirit dito kasi wala tayo sa studio. Maririnig ng mga kapitbahay and hindi naman lahat is up to it na marinig yung ating parang boses na inipit ng palaka or whatever. So ayun, hindi na tayo bibirit, hanggang dun lang. Pero na at least alam niyo na, nakilala niyo na si Didit. So akala ko dito sa video na ito is makikita nyo na itong bao or itong coconut husk na ito na talaga yung gagamitin natin pampaningas nitong charcoal. Pero hindi pala ganon, hindi rin siya ganon kabilis magningas. Yun. So mga ka-live, <laughs> ka-live na eh, no? Mga ka-live, nakaka 11 minutes na po tayo dito sa vlog. So ayun, 15 minutes, i-cut off muna natin, that's part 1. And then ayun, pag nag-iihaw na po tayo ng liempo, tsaka na lang po natin magkakaroon ng part 2. Pero kayong nasa live, hindi ko po puputulin hanggang kaya po, ayun. Kahit medyo risky yung ginagawa ko, hindi kaya nainitan yung cellphone. <laughs> Ayan, hindi naman. Walang nagme-message dito sa ano, sa live. Okay sana, 'di ba? Kasi magkakaroon tayo ng question and answer, 'di ba? Or baka pwedeng may magre-request ng ano bang kakantahin natin, yung mga tipong gano'n. Go guys, kahit Mariah Carey kakantahin ko. <laughs> Emotions ba by Mariah Carey? You gotta feel emotion. <laughs> Di ba? <laughs> You gotta feel emotion. Tingnan nyo guys yung nangyari dito sa ano, sa coconut husk. Ayan, nag-ano na siya. Nagliyab na siya. Ay, eto. Ganyan na siya. Pag nagliyab, tuloy-tuloy na siya. Ayan. So, ilagay na natin siya dito sa ilalim para ito na yung magamit natin pang paliyab nitong mga uling.
You gotta feel the emotions. Diba? Kahit hindi ko alam yung lyrics. Nasaan na ba tayo, <laughs> guys? Ayan, may nag-message. So, ay, ganun pala pag may ano. Ay, hindi pala. Hindi pala siya nag-message. So, makikita lang natin na nag-review pero hindi natin wala palang message. Pero sana may mag-message, ano. Guys, come on. Magtanong na kayo. Sasagutin natin yan live, di ba? Dito nga pala sa yung mga nanonood nga pala dito sa live, nakaano po tayo ngayon, nagva-vlog po ako ngayon. And ayan, pakita nga natin sa ano, sa mga ka-surprise surprise, mga nandyan sa live. Papakita po natin na nagva-vlog tayo ngayon. So ayan, para transparent. So ayan po, nagva-vlog po tayo ngayon. Ayan, nagva-vlog po tayo ngayon. So ayan, nakita niyo yung screen nitong live. Ayan, ayan po yung live. So ayan, may nagtanong, Tita Bebe, bakit ka naglalaro ng apoy? Baka masunog ka. Tita Bebe, 21 years old na po ako. So marunong na po akong mag-control ng fire. So you don't have to worry, but thanks for caring. So ayun, naka 13 minutes na po tayo dito sa Tita Bebe, naka ano po tayo, nagvo-vlog po ako. So ayun, naka 13 minutes na po tayo and then puputulin ko na po muna itong vlog. And then magpro-proceed na lang po tayo sa part 2 pag nag-iihaw na po tayo. And ayun, etong sa live natin is parang hindi siya masyado magtatagal kasi may tumatawag. So, shall I answer? Siguro hindi, ano, kasi i-decline na muna natin yung call. Kasi 14 minutes na. So, ayan na. Puputulin ko na po yung vlog. Nasa live. Puputulin ko na muna itong vlog and then sa part 2 na lang po ulit. See you!